What's up guys? Ayan, nagre-reflect yung araw sa kanila. Ayan, ang ganda ng mga kulay nila oh. Ay, yellow, yellow, yellow guys. Ang ganda ng reflection ng araw. six ten na oh, ng gabi, alas diyes ng gabi, pero may araw pa rin. Pero napakaganda ng reflection ng araw sa mga sunconure. Oh, ganda. Oh. <laughs> Ay, cute nyo. Abibi, abibi. Oh, na. Ang ganda ng pagkakakulay niya. Oh, ang ganda ng reflection ng araw sa kanila guys. Oh. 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 Ang cute. I love me ng bidad. Oh, cute cute naman yan. <laughs> Ano, bati-bati na, ha? Oh, ang ganda niyo naman. Ang ganda niyo naman mga kulay ninyo. Panano. <laughs> Pa, dilim na guys. Pero ang ganda ng araw. Parang yellow ang araw. Medyo yellow siya. Parang nag-reflection sa mga ibon. Ang ganda. Ang ganda ng kulay nila. Lalo kay yellow. Hey, yellow yan. Lalaki ko yan. Buboy. Bubo yan. Oh, miring na yan. Oh. Ay. Oh, ganda-ganda. Ano, bait kayo. Lipat na. Dito na. Oh, nanahimik sila guys. Ano, wala. Si Picoy kasi galit sila kay Picoy. Hmm. Na beses namin tinatry na magbatay-batay, ayaw talaga. Hindi niya tayo sunod si Picoy. Um. Oh, basta dyan. Mapogi. Oh, mapogi. Basta. Ang ganda ng mga kulay niya, oh. Samantalay natin yung araw guys. Samantalay natin mga baby bird. Mga sunconure ang araw. Ang ganda. Promise, sobrang ganda ninyo. Oh. Oh, ang ganda ng ano sa inyo. Ganda ng kulay niya, promise. Oh. Nag-reflect ang araw sa ano nila. Talaga maganda. Oh, ano. Ito, seryoso, seryoso lahat. Na, gala na habang mano pa, ma maliwanag pa oh. Oh. Tahimik lahat. Ay. Ito kaya na to eh. Kay Silver John ba doon? Ano ba siya? Lalagay ko sa lalagay ko rito para ano, makikita niyo sa screen. Tapos yung ito, nag-iisa na to, galing kay Sir Ibo ito. Ito, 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 ito. Ito, ito sa gitna, sa middle, ito sa gitna. Kay Sir Iboy galing ano. Hawak mga gat. Ito kay Sir Iboy din to. Yan. Ganda yan. Nakawala yung iba kasi kay sayang eh. Iba namatay. Dalawa, bali tatlong sunconure ko na namamatay. Ayan. Nakatatlo na po ako. Yung dalawang bago na galing kay ano, namatay talaga sila. Yung isa yung mga four days pa dumating, tapos namatay na agad. Tapos isa mga two months. Nandito siya, nandito na siya mismo, namatay siya. Sayang nga eh, na-choke agad eh. Oh, mga cute, ang cute, cute, cute. Ang cute ng mga makukulit. <laughs>